Po at nandito po kayo. Noon pa man, batid naman po ninyo ang aking damdamin tungkol sa pag-amyenda ng ating saligang batas. Simula nang ako ay mahalal bilang senador at maitalagang tagapangulo ng kumiting ito, ay isinulong na po ng inyong lingkod ang mga mungkahing susog, partikular sa mga pang-ekonomiyang probisyon na sa aking paniniwala ay nagiging hadlang sa ating pag-arangkada tungo sa tunay na pag-unlad. Subukan po nating lagyan ng konteksto. Ang ilan sa mga economic provision sa nineteen eighty-seven Constitution na hinahangad nating amendahan ay minana pa po natin sa mga naunang saligang batas. Marami-rami ng dekada ang nakalipas. Ito po ang panahong sariwa pa sa kaisipan at damdamin ng mga bumalangkas ng konstitusyon ang napakahabang mga taon ng pananakop ng mga dayuhan sa ating bayan. Kaya't pinalakas ang Filipino First. Ito ang prinsipyong isinasaisip at isinapuso ng mga delegado. Fast forward po tayo sa kasalukuyan. Ano po ba ang kinaharap ng Pilipinas bilang isang bansa sa kontemporaryong panahon? Meron pong isang termino, globalisasyon. By definition, globalization is the word used to describe the growing interdependence of the world's economies, cultures, and populations brought about by cross-border trade in goods and services, technology, and flows of investment, people, and information. Sa isang kalungkutan, ang mahigpit na probisyon po sa ating saligang batas ay hindi na angkop sa pandaigdigang kalakaran sa ekonomiya. Nabanggit na rin po natin ito noon. Sa kasalukuyan ng ating bansa ay
Thank you for watching Politiko T V. Please like and subscribe to our channel for more videos.